Magandang buhay mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel. Ngayong araw ay binalikan po uli natin yung tanim ni Commander na mais. May napansin lang po ako, ayan o. Dalawa, pero may tatlo. Ayan ang mga bunga niya, may dalawa, may tatlo. Ito tatlo eh. Isa, dalawa, tatlo. Ito isa, apat po. Ayan o. Itong isa, dalawa, tatlo. Meron pa rito isa oh, apat. Kakaiba. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ayan po yung iba, dalawa lang. Ayan, dalawa. Mukhang okay naman yung tanim ni Commander. Mukhang makakabawi naman po siya. Ayan. Mas para may mga langgam. Kitaan ko ng langgam ah. Yan lang po mga kapatid. Hanggang dito lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na to sa inyo. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat sa panonood. Paalam.